Good morning. Ay, good morning. Good afternoon, mga kaGiGiL. Well, nag-boil ako ng itlog at gagawa tayo ng egg spread. Ayan. Balatan muna natin yung ating eggs. Meron na nga pala ako dyang, may cheese ako dyan, grated cheese, may sibuyas, paminta, at saka asin, panlasa natin, ano. Ayan. Mga limang itlog yung ginawa ko, no? Yan, tapos durugin lang natin, ano, yung egg. Kasama ng mga ingredients niya. Mamaya na natin i-add yung mayonnaise pag nadurog na, no? Yan. Pag ganito na ang ating eggs, no, naglalagay na tayo ng mayonnaise. Mix muna natin. Pwede namang mag-add, ano, pag kulang, kasi pag sobra, hindi naman masyado maganda. Kailangan makita nyo, makuha natin yung tamang consistency. Ayan, malapot siya, maganda. I think this is done already. Tikman natin, ano? Oh my God, ang sarap. Kaya may palaman na tayo, ang sarap. Gawin nyo to, mga kaGiGiL.